Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon ay nandito na naman po tayo para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran. Para po bukas, araw po ng Biyernes, Hulyo 26. Ayan, nagkamali tayo kahapon. Hulyo 26, nagkamali tayo ng pagbanggit ng petsa kahapon. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, saya ang hatid sa iyo ng mga taong or saya ang hatid sa iyo at sa mga tao ng pagdapo ng hindi nakikitang sinag ng liwanag mula sa itaas. Ang ayaw umalis sa lungkot ay makakadama pa rin ng saya habang may iniindang karamdaman naman ay gagaling. Ang iyong mapalad na kulay ay ang white at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 10, 20, 27, 30, 33 at ang 36. Para naman sa may mga zodiac sign na Taurus, para po sa Taurus, muling magbabalik ang pilit na bumabalik. Muling magbabalik ang pilit na bumabalik. Sa pagkakataong ito, mas malakas siya at ikaw ay may kahinaan. Malaki ang posibilidad na muli kayong magkaroon ng koneksyon. Sa ayaw nyo man at sa gusto ninyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero ay ang 18, 27, 24, 37, 40 at ang 44. Para naman sa may mga zodiac sign na Gemini, sa panahong ito ay malilibang kang muli. Makakalimutan mo ang dapat mong gawin. Ngunit gayon paman, ituloy mo lang ang paglilibang. Paminsan-minsan sa totoo lang ay kailangan kalimutan ng tao ang trabaho at ang problema. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang 10, 16, 22, 25, 39 at ang 41. Para naman sa may mga zodiac sign na Cancer, bubukas ang pintuan ng langit. Malawak ang pagbukas na mangyayari kaya ikaw ay hindi pwedeng manatili sa lungkot. Ang mga bagay, gayon din ang mga taong nagpapasaya sa buhay mo ay magdaratingan na. Ang iyong mapalad na kulay ay ang purple at ang iyong maswerteng numero ay ang 16, 18, 28, 31, 33 at ang 34. Para naman sa may mga zodiac sign na Leo, Doble at magkakasunod ang dating ng mga swerte mo. Ang iba ay ibahagi mo sa mga kapuspalad dahil ito ang obligasyon mo upang lalo ka pang buwenasin. Muli, doble ang mga swerteng paparating. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang 11, 19, ang 20, ang 21, 26 at ang 27. Para naman sa may mga zodiac sign na Virgo, silipin mo ang mga pangyayari sa biglang tingin ay magbigat. Parang nagpapahirap sa kalooban mo. Makikita mo na may masayang liwanag din pala ang mga ito at ang sayang ito ay maglalapitan sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang beige at ang iyong maswerteng numero ay ang 18, 22, 25, 33, 36 at ang 41. Para naman sa Libra, ipanatag mo ang iyong sarili. Ang nadarama mo na walang katiyakan ang hinaharap ay dahil lamang sa mga pangit mong nakaraan. Tiwala sa kapalaran ang kailangan mo, nagaganda din ang iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero ay ang 18, 20, 25, 26, 33 at ang 37. Para naman sa may mga zodiac sign na Scorpio, malaki ang pagbabago sa ikot ng gulong ng iyong kapalaran sa ngayon. Bumibilis ito kaysa sa dati. At upang hindi ka maiwan, isabuhay mo ang mga natutunan mo sa iyong mga karanasan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 11, 19, 22, 24, 28 at ang 38. Para naman sa Sagittarius, Sagittarius, huwag mong pilitin na gawin ang mga mahihina or huwag mong pilitin na gawin ng mahihina ang hindi naman talaga nila kaya. Baguhin mo ang sistema. Luwagan mo ang mga patakaran dahil sa ganitong paraan kusang aayos ang lahat ng mga bagay sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero ay ang 7, 19, 25, 27, 30 at ang 33. Para naman sa Capricorn, Capricorn, dadalawin ka ng malaking swerte. Ihanda mo ang iyong sarili, gayon din ang mga paglalagyan ng iyong buenas. Kumbaga, itago mo dahil ito ay para sa iyo at hindi para sa ibang tao. Ang iyong mapalad na kulay ay ang peach at ang iyong maswerteng numero ay ang 2, 10, 18, 21, 23 at ang 30.
Para naman sa may mga zodiac sign Aquarius. Aquarius, pasasayahin kang muli ng iyong kapalaran. Ang totoo, ikaw ay ipinanganak para sa swertihin at magtamo ng magagandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang 9, 17, 28, 30, 31 at ang 35. Para naman sa may mga zodiac sign na Pisces, dinadagdagan ng langit ang kapos at mga walang nilalagyan. Gayunman, ang sobra ay binabawasan. Makikita ng mga mata mo kung paano tinatanggal ng langit ang mga sumusobra sa iyo, at ito ay mapupunta sa iba. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 16, 24, 25, 37 at ang 40. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Biyernes, Hulyo 26.